Na kanang ni heart? Ah, ay gani. <laughs> O, asa man dira ah?
Guys, good afternoon. Karon pa nagsugod among orientation Sa OWWA.
Ah, wala. Wala na.
Mao ni ang speaker namo karon.
<laughs> Wala na print.
Parokya ng OWWA.
Nalimtan, gidelete zon.
Parokya ng OWWA.
Asa?
Ayan. Nandito kami ngayon sa Teen Center.
Kaya sa DMW man ang yellow. Ay puti, kanang circle, ay circle man yun sa tanan. O asa man si OWWA? Ha?
Speaker ng OWWA.
Kanang naasa? Kanang naasa to nga. Ay, yes. Mao na yung bago nga logo ni OWWA karon.
Kanang nasa
Kanang naay tulo ka star nga ana. Kani mo ni ang old. Kung inyo nabantayan kay dati, I don't know what's the reason behind. Pero si Dolly kay ani ba yung iyang logo sa una?
Mo ni kadaghan
Ay karon di ay. Ingani ang logo ni Dolly, di ba? Triangle something. Mao nang ingani po siguro ang logo ni OWWA. Kay under pa man siya ni Dolly. Pero karon kay nabago naman, so gibago po ni OWWA ang iyang logo para ma-super siguro siya or mas ma-identify. Ano? So mao to nga hopefully nga gikan sa pagsugod pa lang ato nga mahuman ta, maminaw ta. Kung pwede mag-take note ta, ayaw na mo pag-live kay mahadlok ta. <laughs> Mas mapagan to. Na nag-live din unya ni tan-aw day ang taga GEP ug taga EPS artista unya ang pinasayo upat ra ba mi diri ha. No, parang makumpetisahan na si ano sila Kathryn Bernardo, sila Daniel Padilla.
Dili man ni live.
Kagwapa pa lang, hindi na si Kathryn Bernardo kamangkuhan.
Dili man ni siya live.
No, <laughs> hindi na tayo na ka na mag-live dyan. Pwede na mag-video lang to record. Pero ayun ang po i-post.
Dili pa.
Ano sa for privacy na lang po.
Dili ni siya live.
So pwede kita mag-take note, dili lang po nato isirado ang atong una-una nga. Okay, nakabalo ko adere ra, di na ko na itugaan. Ayaw lang po. I-share sa uban basin ang inyong mga igagaw, ang inyong mga pamilya, manghod ba, or anak ba puhon, or yung mga uyuan, iyaan o mga silingan nga mo abroad. At least ma-inform sila bago sila mo abroad nga naay OWWA. Nakala lang sa ayaw po ni kadalo ang information.
Dili ni siya live.
Pero kung naa may issue sa inyong silingan, ayaw na po nila.
Ay, kang ngit-ngit man.
I-inform lang po ng uban para dili po masayang jud po.
Ngit-ngit.